Ano po?
Isa kayo sa president ng Move It?
Presidente po ng Move It? Mukha lang po akong presidente, ma'am. Madalas nga ako napagkakamalang presidente ng Move It. Sabi ko, hindi ho ako presidente. Tao-tao.
Bagong labas nilang uniform.
Baon tayong tubig na malamig na malamig na malamig sa tag-init. At baka tayo masunog, di ba? Ito yung motor natin na napaka-pogi. Pogi pa sa driver, kaya lang malikabok. So, ano pa ba gagawin natin? Kaya hanapin ako. Hanapin ko yung Super Kalan. Yo, kamusta kayo dyan? At nagtitiklop ako ng kumot. So, meron nga pala akong kaibigan na nasunugan. Kasamahan ko siya bumabiyahe ng tricycle. So, magdodonate ako ng dalawang pirasong kumot. At ready to use na to. Mabango na at hindi makati sa katawan. Ito, tinitiklop ko. So, napakahirap masunugan, mga kaibigan. Dalawang kumot ang idodonate natin. Ayan, ready to use na to. Tapos, meron pa tayong idodonate na kapote. So, yung kaibigan ko na yun, nagra-rider yon. Baka kailanganin niya to kahit na napakainit ngayon ng panahon. Kasi nasa halagang 300 pesos to 500 pesos mo itong bibilhin kapag brand new. Eh, ito naman, ilang beses ko lang nagamit. Siguro dalawang beses ko nagamit. Maganda, maganda pa to. Medyo madumi nga lang yung loob. May mga mantsa-mantsa. Pero magagamit at magagamit pa rin. At <clears throat> magdodonate ako sa kanya ng Super Kalan. Hindi ko pa lang nalilinis. Pero ano, gumagana. Tapos pagka medyo nagkapera-pera ako, lalagyan natin ng laman to. Kung walang pera, edi bibigyan natin ng wala, di ba?
May laman yan, di ba?
Financially kasi, mga kaibigan, wala talaga akong maidodonate financially. Mahirap din ang buhay ko, pero kahit papaano, pinipilit kong tumulong kahit na walang-wala ako, di ba? Itong maliit na bagay na to, sana maging malaking tulong sa kanya to at sa kanyang pamilya, di ba? So, tiklop lang natin. Tapos, kukontakin ko siya. Dalawang araw ko na siyang hindi makontak. Baka binenta na yung cellphone. Dahil nga sa naranasan niya sitwasyon ngayon ng kanyang buhay, di ba? Hanapin ko kasi dito-dito lang din naman kami sa lugar namin, di ba? So, may plastic ba tayo? Okay na. So, babiyahe ko ngayon ng Move It. Kita-kita na lang ulit tayo sa daan.
Ayaw sumagot ah. Sumagot na ba? Hello po?
Sir, nandito po sa may National Bookstore.
Ma'am, pasensya ka na, hindi ako pamilyar dyan. Nandito ako sa may Starbucks ngayon. Malapit ba kayo rito?
Starbucks. Hindi po eh.
Sige ma'am, pagtanong
Gold.
ko na lang yung entrance ba ng National Bookstore ba yan?
Opo, sa likod dito ang Sogo, sir.
Sa likod ng Sogo. Alam ko yung Sogo. Alam ko yung Sogo. Sige po, sige po. Puntahan ko po. Hanapin ko na lang po.
Sige. Okay po.
Okay po. Babush. Mali yung pick-up location. Hanapan natin si passenger. Malapit na pala tayo mawala ng gasolina. Yung Sogo, alam ko eh. Batikan tayo sa Sogo eh. Malamang dito. Kasi nandito yung Sogo eh. Yung likod. Ayun na. So clean, so good, Sogo. <clears throat> Nasaan ang National Bookstore? Wala na yata tayo mapagtatanungan eh. Ito kaya yung National Bookstore. Ito na yun, ito na yun. Ma'am, magandang maganda pa ho kayo sa gabi. Ma'am, kayo, nag-book po ba kayo ng ano?
Po?
Nag-book kayo ng Joyride? Ay, Joyride. Nag-book kayo ng Move It?
Opo.
Ma'am, kayo po ito?
Opo.
Tama.
Can I have your number po sa
Tama po yung drop off, ma'am.
Opo.
Tapos, ano gagawin?
Gcash number?
0917.
09.
Ano po?
Sakay sa president ng Move It?
Presidente po ng Move It?
Oo.
Mukha lang po akong presidente, ma'am.
Ah.
Madalas nga ako napagkakamalang presidente ng Move It. Sabi ko, hindi ho ako presidente. Tao-tao.
Bagong labas nilang uniform is ganito.
Ay, ganito. Teka lang, ma'am.
Opo.
Pinasend mo ba sa ano mo? Sa kasintahan mo, sa asawa mo?
Na.
Yung Gcash?
Opo.
Ito po, ma'am. Suot ko na sa'yo, ha?
Bago, sir ah.
Ano, ma'am?
Mukhang bago.
Alin ba? Yung helmet ko? Kaya sumakay, madam?
Okay na po.
Okay na po.
Lang po ha.
Sige po ma'am, hindi naman po tayo makakalis dito hanggat di ka na pa nakakasakay eh.
Okay.
Okay na po ma'am.
Yes po.
Pick up. Saan ba malapit to ma'am?
Sa hardware, and Marilyn Hardware po.
Meron din hardware, di ako pamilyar dun ah.
Turo ko na lang kaya, sir.
Talaga ba ma'am? Baka maligaw tayo.
Hindi yan, tiwala lang.
Wala akong tiwala ma'am eh. <laughs>
<laughs> Patay tayo dyan.
Oh, patay lang ako ma'am, ako nagdadrive eh. Huwag ka na sumama ma'am sa kamatayan ko.
<laughs>
Ma'am, nagla-vlog ako, sama ka sa vlog ko ha.
Oo?
Pwede ba kita isama sa vlog ko?
Oo, pwede naman, sir.
Okay lang.
Sorry, vlogger ko pala, sir.
Konti lang ma'am.
Ah, napagkamalan ka patuloy, president.
<laughs> Maraming tawag dito, maraming nagtatanong niya ako, ikaw ba presidente ng Move It? Sabi ko, hindi ho ka ako.
<laughs> Nice. Kalog pa.
Pagkakamalan talaga ako ng presidente. Pero mukhang bagay naman sa akin, ano ma'am? No?
Oo, baka naman gusto mo.
Gusto ko talaga, kaya lang hindi nila pinapayagan.
Hmm. Eh, di ba po may mga member-member yan?
Oo, may mga member, member 1, member 2, member 3. Sunod-sunod yan, ma'am eh.
Oo nga eh.
Pero wala ako dun, ma'am eh.
Ah, wala. Wala kang ano.
Wala tayong member eh.
Ah, solo ka lang.
Kahit nga presidente, hindi nila pinayagan eh. Ma'am, may sasabihin ako sa'yo to.
Yes po.
Maganda tong sasabihin ko sa'yo, ma'am.
Ano po yun?
Atras ka ng konti sa likod, nahihirapan ako eh.
Ah.
Ayan, para guminhawa pakiramdam ko. Ayan.
Ah, <laughs> sorry po.
Para maging maganda usapan natin.
Ah, baka buwelo ba?
Nakabuelo-buelo ako. Para puro magaganda lumalabas sa aking bibig.
<laughs>
Di ba?
Bolero.
Madalang ako mambola, ma'am. Pag sinabi ko, totoo yun.
Ay, sir?
Mm.
<laughs> Talaga ba?
Pag sinabi kong maganda ka, maganda ka, totoo yun. Ma'am, maiba ako. Na-send na mo yung Gcash. Baka magkalimutan tayo.
Hindi yan, sir. Wait lang.
Hindi pa nasesend.
Isa-send na.
Ah, okay.
If ever naman na hindi masend, magka-cash na lang ako.
Grabe ka naman, ma'am. Dalawa pa yung babayaran mo. Isang Gcash, saka isang cash.
Eh, wala kaya tong hamog na tong president ng Move It na to, <laughs> hindi pa nagchat-chat eh.
Ano na, ma'am?
Yung boyfriend ko po, slash asawa, hindi pa nagsisim.
Slash. Boy.
President po ng Move It.
Eh, presidente ba yan ng Move It, madam?
Yes po. PDRC?
Ano na, ma'am?
PDRC.
TDRC. Eh, yan pala, presidente. Napagkamalan pa ang presidente.
Eh, akala ko kasi <laughs> Mga pormahan mo kasi. Tsaka yung uniform talaga yung nagdala eh.
Alam ko naman yun, ma'am. Kaya nga lang, hindi talaga ako presidente.
<laughs> Kaya nga po.
Mukha lang akong presidente.
<laughs> Noted. <laughs> Pero
Ah, ano? Anong pero?
<laughs> matagal na kayo sa ano, ganito, move it.
Pangalawang beses ko palang bumabiyahe, ma'am.
Oh, bago pala.
Bago pa lang, ma'am.
Hmm.
Pag nagpang 10 biyahe ko na, kumbaga naluluma na ako nun.
Kaya pala bago yung helmet.
Eh, syempre, hindi ko pwedeng pabayaan yan, ma'am.
Ah. <laughs>
Libre na nga lang, di ba? Bigay na nga lang, pababayaan mo pa, di ba?
Kaso, sa una lang yan.
<clears throat> Ah, ma'am, ako, kada may nagbibigay sa akin, pinapahalagahan ko yun.
Ay, wow.
Lalo na pag libre.
<laughs> Siyempre.
Ay, kaya nga bigay, hindi ba?
<laughs> Libre eh.
Libre.
May page po kayo?
Abe, syempre naman, ma'am, hindi naman tayo pwedeng mag-vlogger-vloggeran dito nang wala tayong page.
Anong page? <laughs>
Hindi pwedeng ganun, ma'am.
Or merong gano'n na yung Mema page lang.
<laughs> May nagpapanggap pala na vlogger.
<laughs> So, ano pong page nyo para naman...
Baka naman ma-wanted pa ako niyan, ma'am. Mamaya, mamaya na, mamaya na. Nagdadrive ako eh.
Ay, sorry ah. <laughs> Pwede na mo sabihin.
Medyo mahirap sa spelling yun, madam eh. Kumbaga, para kang nakipag-usap, para ko sinabi Espanyol eh.
Ah, oo.
'Di ba?
Ah, hirap naman.
Oy, kita mo na.
Di ba ma-spell?
Doon pa lang, pagka inisip mo, ang hirap naman. Intayin ko,
Oh, sorry. May motion pa talaga siya.
oo, intayin ko na nga lang sabihin ni kuya, di ba?
<laughs> Okay, okay.
Okay. Kita mo na, iba na yung lingwahe mo. Okay.
<laughs>
Okay.
Ah, wait. Kalag mo, sir.
Ah, alam mo sa ma'am, ano,
Siguro sobrang tuwang-tuwa sir yung mga nasasakay.
asawa ko, ma'am, ang tuwan-tuwa sa akin, ma'am.
Ah, ano, happy pill ka niya.
Ano?
<laughs> Happy pill.
Oo.
Ay, buti pinayagan ka, sir, ng asawa mo dito na.
Nice talaga eh. Ano, ma'am?
May asawa ka na ba?
Marami.
Ah, puta.
<laughs> Di ba? Sabi nga nila, share your blessing.
Ay, di puta.
<laughs> Kita mo na, namumura ka.
Sorry, sorry, sorry.
Kita mo nakakapagmura ka tuloy, di ba?
Share your blessing.
Oo, sa tindi, di ba?
<laughs> Eto na po, magsasend na po siya.
Very good, very good.
So, sir, ano yan, wala kang swelo. Alam mo yung swelo?
Suwelo, ma'am. Kung sasabihin mo sa akin, malalaman ko.
Hindi, I mean yung ah, okay, wala. Yung parang walkie-talkie sa Move It.
May mga walkie-talkie pa pala rito sa Move It. Wala, ma'am.
Ah, sorry, 100.
Anong 100?
Opo, <laughs> hindi. Nagtawag kasi siya. Opo.
Ano yung Pasig? Pasig ba ito?
Pasig, ma'am, malaki Pasig eh. Baka mamaya, baka mamaya, akala ko ba alam mo pupuntahan natin?
Pasig dito. Opo. Sige po.
<clears throat>
Thank you.
Asawa mo ba talaga yan, ma'am?
Asawa.
Ba't namumupo ka pa?
Eh, mas matanda sa akin yun.
Ay, ganun ba?
Opo. I'm 24 years old siya nasa 30.
Ay, ganun. Oh, okay.
<laughs> Okay. <laughs> Nice.
Alin, ma'am?
Ikaw, nice.
Nice talaga ako, ma'am. Bukod akong pinag...
5 star ka later.
Ano?
<laughs> 5 star ka later.
Kahit wala na, ma'am. Wala namang problema doon.
Ay, wo. O sige, di na ako mag-ano ha.
Baka ikaw bahala. Nasa sayo cellphone mo eh.
Okay.
<clears throat> Talagang ang buhay ganyan lang talaga, ma'am.
Parang life?
Oo eh. Ano pa ba gagawin natin sa buhay kundi maging masaya, hindi ba?
Yeah.
<clears throat> Kaya ako ganito, ma'am, hindi ko inaalala yung mga alalahanin ko sa buhay. Di ba?
<laughs> Oo.
Ako yung tao na trust the process. Di ba?
Ah. <laughs>
Bahala na.
Oo naman, yes.
Yes talaga. Nice, nice.
Nice.
Nice. Hindi, yes.
Ah!
Nice.
<laughs> May correction pa nga. <laughs>
<clears throat>
O, yan sir ha. Nag-send na. Pakita ko na lang sa'yo later.
Oh, sige, sige, ma'am. Salamat, ma'am, ah.
Thank you rin po.
Huwag ka muna magpasalamat, di ka pa bumababa eh.
Pero nagbayad na eh.
Oo. Mamaya na yun pagka maghihiwalay. Salamat po.
Ha?
Follow ka ba sa akin?
Ha?
Magpa-follow ka. Eto, ma'am.
Intercom disconnected. Picturean ko na lang doon.
Oh, ma'am.
Boy.
Eto sinasabi ko sa yung picture.
Mm.
Walang kakaba-kaba. Di ba?
Sige po.
O, sige na.
Ah, ingat po.